Hi guys! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon is maaga pong alis ng bahay si Kindnesh guys. At kasama ko po yung aking Onika Iha. Hello nak! Hello! Hi! <laughs> Ayan, so magte-take po siya ng exam guys. Uh, fifty items po muna, yun po ang sa Japan kasi fifty items yun po yung student uh, permit po para makapasa po siya bago makapasok sa driving school. Ayan, so hopefully makapasa po siya ngayon. Yan, so try natin guys. May Japanese, may English din po. So mamili ka lang. So yun po yung maganda dito sa uh, driving school po dito sa Japan kasi para sa mga uh, foreigner, ayan, sa mga Filipino o kahit anong lahi, may English po. Alright, so yan po, diba, busy-busy si Kindnesh. Okay guys, so let's go, let's go po. Baka malate po kami sa kanyang uh, examination.
Ayan guys, at malapit na rin po kami sa Mitahura. Yan po yung uh, place na kung saan po magkuha po tayo ng examination for fifty items and then one hundred items po kapag kukuha na po talaga tayo, pasado na po lahat tayo sa driving school at kukuha na po tayo ng examination ulit. fifty and one hundred items po, dito po lahat yun. Yan. So, uh, ngayon guys, fifty items po yung uh, i-exam ng anak ko. At higit sa lahat, ang transportation niya po dito is bus po siya. Ayan. So, kapag magbabus po yung anak ko, nasa forty-five minutes po ang kanyang biyahe dahil marami rin po dinadaanan sa mga uh, train station po ng bus ang biyahe nito. Kaya dapat mas maaga po ang inyong uh, alis po ng bahay kung saan po kayo nakatalaga na mga lugar. Alright?
Ayan guys, uh, tapos na po kami doon sa loob. So, ang ginawa ng anak ko po, uh, hindi po kasi, uh, bawal po kasi mag-video doon guys. So, uh, sumusunod tayo sa mga rules po. Ayan, so una po talaga kapag pumunta po kayo, mag-take po kayo ng fifty items, uh, kailangan po i-check yung mata muna. Then, yung mga papers, ayan, so uh, may kinuha kami sa City Hall, tinatawag na Jominhyo. And then, syempre, valid po yun guys ng six months yata kasi makikita naman yun sa Jominhyo guys kung uh, ilan yung, uh, ilang months na lang, yun po. And then, picture. Picture po na I D picture. Yan, dikit po natin sa parang may form ka kasi na fill upan mo po doon kung manual po ba or automatic po yung kukunin mo na license. Alright? And then, uh, halo-halo na po yun doon ang lahi guys. Marami Filipino, syempre Japanese, marami rin po.
So, ang start po ng ano talaga is uh, alas otso pa lang ng umaga pwede na pong pumasok kasi uh, lalo na po kapag first time niyo pa po dahil may check pa yung mga papers niyo kung tama po ba. Ayan, so share ko pala guys sa mga Pilipino po na gustong kumuha po ng license kasi nangyari po yan sa anak ko. Uh, yung unang punta kasi namin hindi siya nakapag-take kasi nga po ang ang Juminyo po na kinuha namin wala pong nakalagay na Philippines. Yan, so kailangan pala may nakalagay na Philippine. Yan, Philippine Jane or Filipino tayo. So, advice ko po guys kasi kumuha kami noon sa convenience store. Ayan, so hindi pala lahat sa convenience store is uh, accurate lahat. So, katulad po niyan, uh, napaka-importante po ang driver's license kasi nga po marami pong kumukuha na iba't ibang lahi. So, ang advice ko po, mas mabuti kung kapag kumuha po kayo ng Juminyo, kailangan sa City Hall po mismo. Tapos sabihin nyo po may naka-attach na kung ano po ang lahi natin. Tapos kung po pwede, kasali na rin po naka-attach sa ating Juminyo ang tinatawag po natin ngayon na my number. Ayan, so kailangan nakadikitin po yung my number para hindi po tayo guys pabalik-balik kasi lalo na po kung nag-absent po tayo sa trabaho. Yan po. So, yan po isinishare ko po ni Kindness ngayon sa inyo kasi nga nangyari po yan sa anak ko. Kasama pa ako noon, talagang nag-absent pa ako sa work. Pero hindi kami uh, na-allowed noon. Ayan. So, kahit dinala na po yung papers sa mismong office, pero hindi po talaga kasi nga po magiging uh, para fair din po daw sa iba. Ayan. So, kailangan po, ulitin ko lang, ang Juminyo po nakakukunin nyo po sa pagkuha ng driver's license, kailangan po may, nakata may nakalagay na Philippines. Alright? Yan. So, ngayon guys, is naghihintay po kami ng uh, matapos po yung examination ng anak ko. So, hopefully is makapasa po siya. Ayan. So, nandito muna kami guys ha. Uh, maglilinis po ng sasakyan, o, diba? Para walang masayang na oras guys. Ayan. So, linisan muna natin yung sasakyan dahil galing po kami sa beach. Ayan guys, uh, dito mabuti lang guys, may malapit po dito na uh, pwede tayong maglinis po ng ating uh, sasakyan. Ayan po. Okay, so kailangan. Alright. Alright guys, umpisahan na po ang paglilinis ng ating sasakyan. So, ganito po kami sa Japan guys. Sinusulit po namin yung time namin. Habang naghihintay kami sa anak ko na matapos ang kanyang examination, dito naman po kami ngayon. Maglilinis po ng aming sasakyan.
Right guys. Ito yung maganda guys, wala kahirap-hirap. <laughs> So hanggang doon po siya guys sa likod. Ayan. Ito guys ay mabilis ang paglilinis po lamang. Pag kami naman po sa bahay, ayan, kung may time kami. Pero ngayon kasi, uh, need namin nalinisan talaga siya kasi galing kami sa dagat. Ayan. Okay.
Alright. So, ayan guys. Tapos na po. Wala na po yung kulay yellow na ano. Ayan. May arrow na po siya. At mag-go na tayo. Paalis na tayo guys. Mag-park tayo dito at pwede na, gusto natin mag-vacuum. Ayan. May vacuum po siya. Mag-park tayo saglit. Ayan po. At magpahid-pahid. Alright. Alright guys! Ayan! So good news, good news po tayo guys. Dahil yung anak ko po ay nakapasa po siya sa kanyang fifty items. Ayan! So ganito yun guys. Uh, bago kasi siya tatanggapin sa driving school, kailangan makapasa muna siya sa uh, exam niya po na uh, fifty items. And then yung fifty items na po yun guys, thirty minutes lang, di ba? Tama? Mm. So thirty minutes lang po yun siya. So kapag lumagpasa po tayo, ayan, so kailangan talaga mabilis yung basa natin, di ba? Alright? And then yung uh, exam po ng anak ko guys, uh, pinipili, pinapili po kasi siya Japanese or English. Pero sabi ko sa kanya, uh, alam ko kasi marunong ka na sa Japanese, kaya gusto ko na uh, matry niya rin ang English po. Alright? So yun guys, at ngayon po is uh, babiyahe na po tayo guys. Papunta po tayo ngayon sa driving school kung saan uh, magsisimula na po siya sa kanyang uh, pagda-drive po. So ang kinuha ng anak ko po is manual. Alright. Ayan. So ano ba yan sa atin mission? Yun ba yun? Uh, manual transmission. Ayan. Kasi si Kindness, uh, automatic po ako. Yung anak ko po, uh, kapag kasi manual na, pwede na po siyang mag-drive ng automatic. Alright. So yun po. Parang may plano yata itong sports car ba? <laughs> Oh, wow!
Race car driver?
<laughs> Okay guys, so punta muna tayo dun guys. At sana is, yun po ay mga ilang, uh, depende po yun guys kasi may pasok nga po yung anak ko sa work. So depende po yan guys sa kanya, sa performance niya po sa driving school. Yan, so kung mabilis po siya, mas, uh, mas mabilis po siyang makapasa at makapag-drive na po talaga. Alright? Alright guys, uh, ito po ay malapit lang po ito sa bahay namin. Ayan po, yung bahay ko po is nasa likod lang po noon ang aming, <laughs> ang driving school po mismo. Ayan guys, oh. Alright, so kahit maglakad po siya galing sa work, pwedeng pwede po. So mag-i-inquire muna tayo dyan guys. Marami kaming itatanong. Yan, tapos baka bibili rin po kami ng books para po sa uh, manual transmission po ng sasakyan. Yan, kung lahat kasi may mga guide po siya guys. Alright, yan po.
Alright guys, uh, tapos na po kami doon sa driving school. So, syempre guys, bawal po kasi magkuha ng mga video-video doon. Ayan po, isa yun sa mga share ni Kindness. Uh, dati kasi guys, parang yung driving school na to, uh, tumatanggap talaga sila ngayon ng ano, kasi ako hindi ako pina-exam nila noon ng about sa kung hanggang saan yung level po ng Japanese ko. Pero ngayon, medyo nagulat po si Kindness kasi po, uh, meron na pong uh, exam. Ayan, so buti na lang marunong mag, ano, magsagot yung anak ko ng Japanese. So, natanggap po siya. Tapos, at uh, yan po, uh, magsisimula na po siya sa kanyang uh, driving school po. So, medyo uh, update ko lang po sa inyo guys, balang araw kapag uh, maging okay na po ang kanyang driver's license. So, medyo mahaba-haba pa ang need niya po na mga kakailanganin po na uh, schedule pa. Yan. So, ayan guys, uh, tapos na kami doon sa uh, driving school po. Ayan, tapos, ayan sa konting paliwanag ko lang po. Uh, dati kasi nung ako po yung pumasok diyan na driving school, uh, hindi po ako pina-exam. Ayan, so totoo nga po pala sabi nila, medyo nag, naghigpit na po raw. Siguro may nangyari noon na pumasok na, uh, di ko alam kung anong lahi. Siguro hindi naintindihan yung, an, ano, yung turo ng uh, sensei o yung teacher po. Yan. So, importante din kasi guys kung marunong ka po talaga ng Japanese kasi nga, lalo kapag nasa daan po tayo, tapos hindi mo maintindihan yung sinasabi ng teacher, delikado po, may tendency, may malidisgrasya. Ayan. So, uh, kaya guys, uh, para sa kaalaman din po ng lahat ng mga kababayan ko po kapag, uh, lalo na po sa Gifu, yan, kapag dyan po kayo nag-driving school, may test po siya. Ayan. So, kahit foreigner po kayo, after na makapasa po kayo sa fifty items, ma tinitest po nila kung hanggang saan po yung level ng Japanese niyo po. Ayan, so yung anak ko po may mga pinasagot pa sa kanya. So para masiguro doon nila makikita kung uh, kung pwede pong uh, makapag, kahit mag-isa lang yung anak ko, walang, wala ka siyang kasama na taga-translate, okay lang. Ayan. So yun po yung, uh, yun po guys, yung mga sinishare po ni Kindness ngayon. Ayan po na uh, thankful ako dahil nga nakapasa na po yung anak ko guys sa fifty items. So yung iba guys, marami pong hindi pa nakakapasa ng fifty items. Yan. So may, yun po ang medyo may kahirapan. Uh, sa almost guys, nagtanong po ako, yung license po ng babayaran ng anak ko kasi manual po siya. Aabot po siya ng mga thirty-two lapad mahigit. Yan, dahil manual po ang kanyang pinili. Yan, manual transmission po. So, medyo mababa lang ng konti ang automatic, pero sabi ko, may time ka, kaya mas maganda yung manual na ang kukunin mo. Ayan, so yun po isa sa mga na-share po ni Kindness. At uh, sana guys, uh, mas mabilis yung ano ng anak ko doon sa kanyang driving school. Yun. Pero alam ko kasi medyo Uh, hindi pa niya kabisado talaga magmaneho. Ayan. Pero dinandahan din din namin siyang tinuturuan guys. Lalo-lalo na po sa manibela. Alright? So update ko lang po sa inyo guys kapag naging okay na. Yun. So ngayon guys is, uh, nandito po kami ngayon sa Costco. So hindi na po sumama yung anak ko guys pagka-uwi galing doon sa ano, kasi medyo napagod yun kasi nga drive, galing pa sa examination, maaga siya. So pinapahinga ko muna yung kanyang ano, mind, yan po. So at least uh, makatulog yun siya kasi nga panay nag-study po siya, ayan. So ngayon nandito po ako sa Costco, may bibilhin lang po si Kindness. Diba? Pagkain na naman po. So tinamad ako magluto. Dito talaga ako napupunta. Okay? <laughs> Alright. Right guys, nasa loob na po ako ng Costco. Ayan guys, oh, mga inumin, nakasale na po ito. Ayan, nakasale na po siya. Right, dito muna tayo guys. Ay, mahubog taan niyo. Ay. Oh, ang daming saging. Mura lang siya, ang dami. Hanggang doon, no. Pumili muna tayo ng saging kasi ito medyo hinog na. From Mexico. Walang Philippines. Hanap namin yung Philippines guys. Grabe, oh, may, may cheesecake, tapos may ano pa. What's the flavor?
Amo ka pa kana? Cheesecake?
Ha?
Kuha pa ka ng cake?
Oh.
Napoy namili.
Congratulations. <laughs> Alam ko birthday pa, congratulations.
Kanang isa na happy birthday niya.
Manila, manila. Otanjobi omedetou. Kanino?
Hmm.
Otanjobi omedetou. Ayan guys, naka-Japanese po yung ating happy birthday. Okay? Kunin natin to guys.
Right. Okay, ito tayo pipino niya. Guys, balik tayo ng spam. Parang tagal ko na hindi nakakain, no? Tapos ang laki ng discount. seven hundred yen. Sa atin, nasa mga six hundred pesos yung discount, guys. five hundred, ganun. Anim yung laman niya. Okay? Right? Okay na? Let's go! Right guys, ah, tapos na po tayo na malengke. Ang dami, ang dami. Ganito yung bakasyon ni Kindness guys. May mga ano, ang daming mga importante po na ginawa ko po. Kaya gusto ko rin ko man na mamasyal pero hindi ako makabuelo guys kasi nga po ah, kahapon ang lakas ng ulan, grabe, super bagyo. Dapat may pupuntahan ako na katulad na nabanggit ko noon na ah, pupunta ako sa isang fireworks na parang ah, parang parade float yan, float parade. Pero hindi natuloy yun guys dahil nga sa klima ng Japan ngayon, yung weather nga po is may nagbabagang ah, ano, yung bagyo po. Kaya hindi ko na lang po ako umalis kasi kahit eroplano, ah, train, tsaka yung mga bullet train, wala, walang biyahe po guys. Kaya kahit ako nagpahinga na lang po sa bahay. Yan, pero ah, may mga konti lang inasikaso, mga importanteng lakad din po. Ganun lang po yung ginawa ko. Katulad po nito ngayon sa driving school po ng aking anak at pati yung pag-exam niya. Alright? So, yan po guys. Ako muna yung magpaalam sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay naman po muli sa aking mga na-share sa inyo ng mga content. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!